So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay i-share ko sa inyo yung uh, bagong product na ginagamit natin ngayon mga boss. So ito ay nabili natin sa Shopee mga boss. At ilalagay natin yung uh, link ng shop mga boss na pinagbilhan natin dyan sa ating uh, description box mga boss. So ito ay mini tools na pwede natin mabili sa Lazada at Shopee mga boss. So ano ba ang meron dito? So eto mga boss. So slide lang natin pakaliwa para mabuksan natin yung loob. So yan siya mga boss. So meron siya mga socket. So two, four, six, eight, ten. So ten na bala ng socket yan mga boss. So fourteen millimeter yung pinakamalaki, at yung pinakamaliit mga boss ay uh, five millimeter yan. So fourteen yung pinakamalaki at uh, five millimeter yung pinakamaliit mga boss. So dito meron din siyang mga iba't ibang klase ng screw mga boss. So meron siyang U, U-type. So yan. So dalawang U-type, tapos uh, hindi ko maano kung anong tawag dito mga boss. So Philip ba o so yan, bali tatlong gatla siya mga boss. Meron siyang uh, tatlong gatla at ito ay bali apat na gatla mga boss. So magkakaiba siya. So dito sa baba ganun din, pero magkakaiba naman siya na sukat mga boss. So bali apat din yan. At meron din tayong negative type mga boss. So itong mga to, bali tatlo. At meron din tayong style allen mga boss. So yan. So H six hanggang two point three mga boss. So meron tayo niyan. Ah, iba naman ito mga boss. Parang triangle naman siya. So yan. So ito allen to, allen type. At yung pinakala, pinakalas mga boss ay parang triangle type. So pinakamalaki ng ating allen type mga boss ay H six at yung pinakamaliit ay H three. So dito meron din tayong flower mga boss, flower type. So ito yung uh, tornilyo na pwede nating uh, igamit mga boss dun sa pinakabatok ng Honda Click. So ganitong klase kasi mga boss yung kailangan natin doon sa batok ng Honda Click. So ang sukat nun mga boss T twenty-five. So yan yun. So ito yung para sa batok ng Honda Click mga boss.
So dito meron din tayong parang Y-type mga boss. So ito. So hindi natin ma-sure kung para saan ba to. So comment nyo dyan mga boss kung para saan tong part na to mga boss. So dito meron tayong converter mga boss. So sa mga deep, so deep socket o deep converter mga boss, para dun sa mga malalalim na parte. So pwede natin gamitin yan. So eto, meron tayong small converter. So yan. At meron din tayong uh, deep deep style mga boss na converter. So yan. So yung mga mahaba mga boss na pwede nating i-bend. So may mga parte kasi na hindi hindi siya pwedeng naka-straight mga boss. So yan, pwede nating i-bend yan mga boss. Okay, tabi muna natin to. So dito naman, dito sa bandang baba mga boss ay yan nga, meron siyang close range mga mga boss, socket, socket close range mula uh, fourteen millimeters hanggang five millimeters mga boss. So meron tayong uh, close range socket mga boss. So itong parte na to. So ito naman dun sa mga uh, maliliit mga boss na espasyo. So katulad dun sa ulo ng Honda Click mga boss, ang kailangan natin dun ay maliit lamang na screw, screwdriver. So ito pwede ito mga boss. So halimbawa ito. So yan, dun sa ilalim mga boss, pwede na natin siya magamit. Yan. O kaya yung mga parte na may harang dito, so pwede natin ito magamit mga boss, masiksik natin siya sa ilalim. So ang kagandahan din nito mga boss, hindi siya nahuhulog kasi meron siyang uh, magnetic dun sa loob mga boss. So yan. Okay. So uh, counterclockwise mga boss. So kung uh, pasikip naman tayo, so i-right lang natin to mga boss. So yan. So naka-clockwise na siya. So pahigpit na yan mga boss. Kung ilalagay naman natin sa left, yan yung paluwag o counterclockwise mga boss. So okay, kasi dito sa parting to ay meron din siyang uh, stopper dito sa pinakakamay mo para hindi siya maiipit sa parting to mga boss ng bakal. So yan. So okay itong parte na to mga boss.
So yan yung gamit nito. Itong device na to, yan yung gamit niya mga boss. Dun sa mga masisikip na part, parte na hindi kaya ng ating uh, ratchet. So dito tayo sa ating pinaka ratchet mga boss. So yan. So dito pwede natin siyang i-bend mga boss. Ito yung pinaka-lock niya. So didiin lang natin to. So yan, didiin lang natin to mga boss. Kung gusto natin nakatayo, yung ganyan. O kung gusto natin nakababa habang iniikot to mga boss. So yan, ilagay natin sa gitna. So okay, nakalock siya. Lagyan natin sa baba. So yan, nakalock. Ito yung pinakalock niya mga boss. So dito mga boss ay uh, bali may tatlong stopper siya. Kaliwa kanan mga boss. So ilagay natin sa kaliwa, isagad natin sa kaliwa mga boss. So ang mangyayari niyan ay naka-counterclockwise siya. So yan. So papaluwag. Pag nakasagad siya ng uh, kaliwa mga boss. So kung ikakanan naman natin, ang mangyayari ay uh, pasikip naman siya. Naka-clockwise naman yung ikot niya mga boss. So sagad sa kanan. So counterclockwise siya, pasagad o pasikip mga boss. So pag ginitna mo yan, yan yung hindi na siya uh, hindi siya bumabalik mga boss. So naka-stay lang siya. So yan. So ganito na, parang screw na lang siya. So parang normal screw na lang siya. Pero pag sinagad mo siya, so dun siya magiging ratchet mga boss. Sagad uli natin sa kaliwa. Yan. Counterclockwise. So yan yung kagandahan niyan mga boss. Eto mga boss ay yan. So pwede rin natin siya i-ganyan na hindi nakasagad. So yan, nakasagad. Okay. So dito, gamitin natin yung ating converter mga boss. So ito yung pinaka-converter mo. Ah, ito. At pwede tayong maglagay ng uh, ito. So dito yan mga boss, sa pinakabala natin. So halimbawa, halimbawa itong fourteen millimeter. So yan. Okay. So yan. So yan yung gamit nito mga boss, itong converter na to. Subukan uli natin sa iba pa. So yan, okay. So baba natin.
So yan. So subukan naman natin yung ibang converter mga boss. So ito, uh, pinaka-deep. Okay, yan. So ganun din siya, magnetic din. Hindi rin siya nalalaglag mga boss. At ito naman, ang gamit naman nito mga boss, tong converter na to, ay di para naman dito sa mga screw. So yan. Okay. So maganda talaga dito mga boss, hindi talaga malalaglag yung ating screw dahil dun sa dulo, sa parting yan ay may magnetic siya. Okay. So yan, kahit magkabaliktad yan mga boss, walang problema. So yan. So pwedeng gamitin natin ay screw. So yan. So yan, screw na siya. Okay. Dito, pwede rin natin itong gamitin dito mga boss. So yan. Okay. So parang ganito rin siya mga boss. Sa ratchet natin, parang ratchet din siya. Pero hindi ganun kalaki yung espasyo na makakain niya dun sa uh, paglalagyan natin. So yan. Meron din siyang uh, higpit at pasikip mga boss o paluwag. So okay. So yan yung gamit na itong converter na to. Para dun sa mga malalalim na parte mga boss. So balik ulit natin to. So ito naman yung ating converter na to mga boss. So dito pa rin yan. Okay. So pwede natin siya magamit dito. So gamit tayo na itong uh, allen. So yan mga boss. Oh. Okay. Pansinin niyo mga boss, iniikot ko to tapos umiikot din tong parte na to mga boss. Tong parte na to sa taas. Yan oh. Okay. So magka-connect pa rin siya mga boss. Kahit na nakabalik ko to, tong parting to, yung parang spring, ay umiikot pa rin yung ating allen dun sa taas. Okay. So i-counter natin yan. So yan, pabaliktad naman yung ikot niya. So okay talaga. So gumagana talaga tong converter na to mga boss. Doon sa mga uh, masisikip o kailangan i-bend yung ating socket. So yan. So Okay mga boss, itong product nito talagang magagamit mo kung mahilig ka mag-D I Y. So napaka-useful na ito mga boss dahil mapapadali yung ating pagdi-D I Y sa ating motor mga boss. So yan, marami tayong pwedeng pagpilian pagdating sa screw, pagdating sa mga flower screw at dun sa allen screw mga boss. So marami tayong mga uh, pagpipiliang mga tools o mga converter o pang deep socket mga boss, maging yung ating close range na socket ay meron din tayo mga boss. So okay. So kung gusto nyong bumili na ito mga boss ay ilalagay natin sa ating description link yung link nitong uh, produktong ito mga boss. Uh, Shopee o Lazada mga boss ay maglalagay tayo ng link dyan para may direct kayo doon sa mga shop na legit na nagbebenta ng ganitong klaseng tools mga boss. So muli, maraming salamat mga boss at God bless.